Ang driver ng pulang kotse na ito ay binaril ng pulis matapos ang isang oras na paghahabol sa San Diego, California noong January nine. Alas otso y medya ng umaga nang namataan ng pulis ang driver ng pulang two thousand two Saturn na ginagamit ang kanyang cellphone habang nagmamaneho. Imbis na sundin ng pulis at tumigil ay napabilis ang takbo ng lalaki. Itinawag ng pulis ang sitwasyon at doon niya nalaman na ang kotseng ito ay maaaring nasangkot sa isang shooting ilang araw lamang ang nakalipas. Habang nagpapahabol sa pulis ay huminto ang driver para palabasin ang isang babaeng pasahero. Pagkatapos ay patuloy siyang nagpahabol sa pulis sa isang residential area. Nilampasan niya ang isang red light at tumama sa mga spike strips. Ang video na kinunan ng San Diego City News Service ay pinapakita na ang kotse ay huminto malapit sa forty-first at Hilltop Drive at sinundan ng isang squad car. Dahil naniniwala ang pulis na may armas ang driver ay pinaputukan nila ng dalawang dosenang beses ang pinto at bintana ng kotse. Natagpuan nila ang armas at droga sa loob ng kotse. Ang driver ay dinala sa ospital pero sa ngayon ay hindi pa nalalaman ang kanyang kondisyon.